Okay, dito si Tropa, mga sir. Yan si Tropa. Tropa. Ano ipapagawa mo sa motor mo? Bro, bro. Ayan, dito si Tropa dahil namumroblema, dahil baba daw makina yung motor niya. Kaya paandarin natin, baba daw makina. Dahil maingay yung tunog ng makina. Ayan, oh. Yan. Pero kapag ka binirit mo naman, dito mo malalaman kung ano yung sira nito. Kasi pagka binirit mo at nawawala yung tunog, diba, nawala yung tunog? Pero pag pinitawan mo yung acceleration, saka uli siya lalabas. Yan. Pagka ganyan, ang gagalawin nyo dyan, yung tensioner. Tensioner yung galawin nyo dyan. Okay, patayin na natin. Tensioner yung gagalawin nyo kapag gaganon tunog. At gagawin nyo para hindi na kayo mag-reset. Itong mga sensor, huwag nyo nang tatanggalin yan. Ito lang yung tanggalin nyo, i-release nyo ng bahagya yan dyan sa gilid para matanggal nyo yung tornilyo ng tensioner. At syempre, si Kapulong ang gagawa niya. Pulong! Kamalungkot.
Malungkot, bro, bro.
Huwag ka malungkot, Kapulong, ha? Kahit gaano hirap ang buhay,
Kailangan nakangiti.
Nakangiti pa rin. Yan. Siyempre, tanggalin mo rin yung isa. Ito.
Sa ano
Yan, tanggalin natin. Para makita natin kung magbabago sa pagpalit natin ng tensioner. Pwede nyo, kung wala rin naman kayong budget sa pagbili ng tensioner, pwede nyo na siyang i-refresh. Pabawasan nyo lang. Kaso kung nakailang refresh na, kasi sa pag-refresh ng tensioner, mga sir, binabawasan natin ang spring para maging fitted uli. Kaya, tingnan natin.
Sabi ng ano ko, si Junior yan, pre.
Ayan. Huwag nyo na tatanggalin yung ano, yung mga sensor para hindi na kayo mag-reset at mapabilis yung ano, trabaho ninyo kung sakaling magpapalit kayo. Kasi yung iba kasi tinatanggal. Okay, matic. Sabagay, madali lang din namang mag-reset, mga sir. Kahit wala kayong diagnostic tools, paper clip or wire lang gagamitin ninyo. Ano yun, may mga video na akong ganun kung paano mag-manual tensioner at mag-manual reset.
Tanggalin natin. Ayan na. Kailangan aangat. Okay. Ito. Di pa nagagalaw yan, pero lumubog na yan, oh. Dapat ito, tumaas to. Bumubuka to. Ito, to. Dapat tumutulak. Ito, ay hindi na. Yan, sa katagalan din, ay sira na rin. Yan, pwede nyong i-refresh, pwede rin nyong magpalit. Siyempre, dahil mayaman naman tong customer natin, gusto niya yung bago. Yan, available sa atin yan mga sir. Kaya magpapalit na tayo. Kaya yan naman ang gusto niya, yung magpalit. Ayan na.
Mayaman yung may-ari yan.
Mayaman kasi may-ari nito mga sir.
Yan, Honda.
Yan, testing nga natin.
La Honda.
Yan, pati mo na. Oh. Dapat ganito mga sir yan. Oh.
Para saan yan?
Tumutulak agad. Ito kasi, hindi na tumutulak yan.
Ay,
Lumubog na. Kaya ganoon na lang kung tumunog or umingay yung makina. Kapag ka once na pinayaan nyo lang ng ganyan, maingay, baka sa katagalan o nag-high RPM kayo, malakas yung takbo ninyo, maaring tumalbog yung timing chain hanggang sa babara na yung timing chain natin, o di kaya mag-umpugan yung piston saka yung valvula. Mapapagastos tayo ng malala doon.
mayaman naman yung may-ari.
Mayaman kasi yung may-ari nito mga sir. Kaya gusto niya bago lagi. Sana all mayaman. Yan, para paandaran natin at matesting natin. Okay, lagay muna natin mga sir. Yan. Siyempre yung sa gitna mga sir, dahil kapag ka nagbabalik tayo niyan, matik na iniigpitan natin para mag-lock at kapag nilagay natin, hindi siya kaagad tutukod. Kaya matik kapag ka once na ganyan, galawin nyo uli yung gitna. Kung sakaling hindi nyo pa masyadong naitornilyo at pumitik na yung pinaka tensioner niya dito, yung nagtutulak, ikutin nyo lang ng maliit na flat screw. Pabaliktad naman yung ikot niya para mag-lock. Ayan, ang ginagawa ni Kapulong yan.
Si Kapulong lang ang malakas.
Ikutin niya uli.
Ay, magtuloy.
Pasilan-silan pa ng kamay, akala mo anak ng presidente.
Lalalala.
Isip niya. Akala mo anak ng presidente.
Ah, kita mo na. Ayan.
Duban talaga ako. Alam ko si Gunyal. Putang ina sa atay.
Ano tumitik?
Sigunyal. Hindi naman talaga, hindi naman ganun ang tunog ng sigunyal.
Ayaw tumitik.
Ha?
Kay Reggie, ganun eh.
Ayaw tumitik.
Ito niya.
Sabi ko si Kunyal to, wala ka naman sa langis, hindi naman tayo ano.
Yan.
Balasubas lang tayo sa daan, pero hindi naman ano. <laughs>
Balik na natin yung ano, tapos testing natin yung paandarin.
Ang gasto naman ng kotse.
Balik mo na. Okay.
Kaso nga lang, kumikita ko mga yung mga mamahalin pa.
Balik mo yung hose. Tapos paandarin natin. Okay, paandarin natin.
Ano yan?
Ayan na.
Alin?
Okay. Ayan, nawala na yung ingay, yung tak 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 tak.
Yun. Kasi ang hawak ko, ano eh, Hollandia.
Spirit. Okay, nawala na yung kalansing. At naginhawaan na yung may-ari ng motor.
Sabi ko
Brrr. <laughs> Imbes na
Si Kunyal yan, boy!
yung buhok mo ay umitim, baka lalong pumuti yan.
Tingnan mo maganda.
Ganun lang kayo nyo mga sir, kung sakaling pinulrip ninyo at nawala yung lagitik. Ayun na, tensioner na. Pero kung dire-diretso naman, may isa pang ganun din na sounds. Yung rocker arm naman natin. Check nyo yan. Basta sa alam nyo sa motor ninyo, original pa lahat yan. Wala pang mga binago. Kasi may mga ganyan tunog, okay yung rocker arm. Kaso yung valvula, aftermarket yung ginamit natin. Napipitpit yun. Kaya ganun din ang tunog. Okay.